Good morning, mga migs. Ako'y on the way sa bahay ng kaibigan ko. Naghahatid tayo ng gulay. Munggo. Munggo, may alokbati, may ampalaya. So, hahatid natin sa kanya. May munggo, may alugbati, may ampalaya. Yan si ate. Mag-hi kay ate. <laughs> Naglalakad. La, nagbibideo po.
Sumikat na kami niyan.
Meron. Ayan, dito na tayo sa bahay ng kaibigan ko. Tulog pa yon. Katukin natin. Kakatukin natin. Ay. Humihilig pa yun. Juna! Juna! Tulog pa nga, hindi pa sumasagot. Bukas pala, Juna! Oh, dugay magtubag nga kabalo na nga napatay trabaho. Ka init ra ba kayo? Basa na ra ba kayo ko? Siyempre, nagbaktas. Unsa man ni? Oras, hilig niya mag-order, mga migs, ha. Kahit kung ano-ano na lang, health nurse. Wow, nurse na daw siya. Yan o. Stocking yata to. Nagagawa niya sa buhay niya. Hi, buhay! Nandito ako sa kapitbahay. Ang pangit ng paggawa ko ng video kanina. Ano to? Titingnan natin yung in-order niya sa sauce. Nag-order siya. Ginoo ko. Panty pa more.
Mura ra gwa.
Mura naman.
19 man gud na ray, pila na kabuok?
Mura naman itrapo sa plato.
Usa man ni?
Munggo, lata na nagbati dira.
Usa man ni?
Ang palaya, bitter.
Magmunggos ta karon?
Unsa man ni, mura man ni, unsa ni?
Datag 19 ra na ray.
Murag tawag ani.
Kape.
Bakit? Grabe kay init eh.
Alingiig bitaw.
Basta na kay ko gikan pa sa kuan.
Nagbakler ka?
Unsa pa? Mag-try ko mag-walking karong Sunday didto pa yung diri everyday na na.
Di ka alsad?
No, grabe kapat yung kunin mo. Basi pakabot na ako din nag sa Pinday. Mali itong pagkuha na ko video gay na da. Kanahan gahago-hago ra ko.
Ate, wo ko bra video ko diya.
Pud ka makita.
Ayan na mga mix no, kasi wala na akong pakpos. <laughs> Kaya ito, tsaga, tsaga. Magluto na ka kay dugay lang kay ni Munggo. Siya ang among tagaluto. Masarap siya magluto.
Dali ang lutoon.
Ito, akala ko ilata na ang Alokbate.
Usa man gisahon.
Nagmunggo ba ka na? Siya gisahon ikaw.
Gisahon ang munggos.
Parutan on. Lapuan pa pud na nimo no.
Lakan pa mo na.
Ano gani? <laughs> Bisan hindi marunong oh. Ayan, pati yung panty mo, kung pangit-pangit.
<laughs>
Parang nick sa munggo. Kabugat ra ba sakit sa likod?
Daghan pa ni ray ito nga siguro ray.
Ayaw po na yurot. Tapos na din siya bitter, kay ngano bitter man siya.
Ang balaya.
No kay paglakaw sa akong amo.
Ni pulis pa kita karon ba?
Gani sa ugma nako, diha mo ko natulog gabi, o diha mo ko nagpa nang stay gabi, nag trials daw patulog kay Thomas. Eh karon nangutan ako kumusta ang tulog ni Thomas. Okay naman daw ingon ni siya kay wa naman ko papa sa babae, nasugatan na lang nako ana siya. You did better job, Raya. He sleep good. Eh, siyempre ano, nag-barf siya tapos nag-part. Pagbutang sa bed. Tulog na ha, pero nangutot pa. <laughs> O di tulog gid siya, and then siya ya Thomas is lot of gas, o di ba? Sana all. Ang init-init.
Banana chips. Nadugmok rag iya. So na ko na niya kini siya daw na ko ang ila.
Wala kay vitamin sa ngipon.
Ang ilalo man ni daot na. Kana yung kasirok anang mga tamis.
<laughs> Wa mo na ngaon ani?
Di mo kumukaog kuan
Madadong ko balik.
Kay bugason ko. Ah.
Ang arte kayo sila o sila ni kaunan ng akong mani. Akong mani nga naay pula.
Katingala ko nga gibilin maning rayda dire.
Para una ninyo eh.
Na, di ba kay ako karon oy wala di kay ko hingaon.
Hindi na bill. Ako na ni hapon gahapon mo sa atong kaon kaya sa mo kumukaon siya sa kadlaw.
Gisahon lang nako ang panakot.
Humuli na nako para muhumok.
Wa kami magluto mo may humol-humol lang.
Aw ni laga di ay.
Sus eh, mga waray sa ka oras lata na eh. Kami nos mig kanako.
Magkuha dito talbos dugang ihumol dira.
Na ako talbos diya mga lima ka buok. <laughs> Na mo tinanong ko diya.
Ay balo ka dapat yung kay Kiki nga balay.
Sa nga street.
Jackie diya sa mo ay hilira.
Namo gani diya ray oh, wa pa nagpuyo.
Upod
Ito na Maria ba?
Maria ta ka mga to may Maria dito.
Uy, Maria nga 9 109 man to. Paka man ka mo na 109 taraw da tambok yung talbos ray.
Dito lang ko yung ila Maria.
Hey, ako pa inukuno na sa atbang ni.
Ayun oh, tambok kayo to dito ka.
Lakaw.
Sugo-sugo. Trabaho na ko. Alas 8 hindi.
Lakaw no? Singkag lang Ako to cheese ko.
Unsa man ni? Kada ko may order.
Oo. Ako yung order 50 ka mo. 50 60.
Mana lang, single sa katapusan.
Patay ng iro tilma.
Ano man?
Siya naglabay kang iro naghalhal.
<laughs> Muna sa itong booking.
<laughs> Luoy po. Ayan na mga Megs, ako yung uwi na kasi may gagawin pa siya. Magputo, ano daw siya. Sana all marunong magluto. Di ba? Humok na ni ba? Ang akong gusto mahibawan isara ang banana cake. Pero isang beses, ilang beses na ba ako nag-try na nag-try? Dagko lagi na pagkahiwa nimo sa imuhang cheese, Eden cheese. Dami mag-spaghetti oy. Luto spaghetti jo.
Wala akong ingredient.
Magpalit ko kuan. Ay karong kuan ba? October magkita kits punta ninyo uy. Mangaon punta sa gawas.
Oo naman.
Sila kuan.
Ito tagani kas tanang
Adi ko musugot sa train oy. <laughs> Kay adlaw-adlaw na nana ko. <laughs> Itour daw niya ako sa metro. Ilagi ko nang tinutur yan. Diyos ko, hindi pa nga niya naranasan yung lakad ko, no? Galing sa Alsad, sasakay ng metro papuntang Musireb, so lilipat ka. Tapos lilipat ka na naman pala Taipia para mag-tram. Tapos sasakay ka na naman ng bus. O, anong tour pang <laughs> gusto mo? Ha? Ikaw ang itour ko. Diba? Ang iyahang cheddar cheese. Purot na nako. Unsa may nag-order sa imo aning mga cheesecake? Merkules karon no. Ugma pa day, sunod pa day ko si Mana Malangan magsundo kay William. Siya, walang amo pero parang may amo lagi. Bakit kamo ang kalat-kalat lagi ng kusina niya?
Kamoy ko mo anig mga undi mo kabalo manghugas ako'y. Na.
Namuy-muy na.
<laughs> Pasagdi na ray.
Namuy-muy na tanaw ko itsura.
Nangilo.
Kanya akong gisuot nga giregalo sa akong amo ako aning labhan karon pag uli nako. So magilis ko pambalay. Basin maghuna-huna siya nga wala ko'y panty na ako'y panty karon.
Yak.
Kay gidugo man ko. <laughs> Munang nadoble-doble na. Siya wala pa'y ligo, wala pa'y bra, wala pa'y panty.
Uy, nasa ko di ko press nimo.
<laughs>
Uy, naligos ako gabi eh.
<laughs> Tawa o amoy higdaanan pa siguro yung higdaanan.
Limang kwarta.
Nay kwarta.
<laughs> Higdaanan na rin baho. <laughs> Baho ra na. Pero may kwarta.
Naligo gid ko ba? Ang cream nga ako ang gibutang sa akong naong wala na, hurot na. Sige panarapog tissue. So, useless gihapon ang sunscreen. Ah. Yan na. Uwi na ako, mga mix, kasi maubos ko yung cheese niya.
20 na.
Yan o. Taga Subo 20 daw. Taga Subo 20. So, parang gusto kong kumain ng spaghetti. May spaghetti dun. Next week na lang. Magkita po tayo karong January, October.
Sige magkita.
No?
Uy!
Pa. Di man ko makita mo ko ano. Kumusta na si Donabel? Unsay nahitabo niya?
Oh, iabot. We're not close.
Nag imot-imot ra ba to gabi eh?
No, no po. Isikag reklamo di mo babaog balay. So,
<laughs> Ubos na yung cheese niya. Start na akong kalbaryo. Uwi na ako. Nandun na siya, nagluluto na ng... Binili ko anang puto ha! <laughs> Anguha ko ng talbos mamaya. Uwi na ako, mga mix. Kukuha ko ng talbos para sa munggo namin. Laging kinukuhaan na talbos. Ayan. Nakailang kuha na ako dyan, mga migs. Ang sarap sinasalad namin. Ayan siya. 'Di ba? Malaking tulong ang naibigay ng talbos na yan sa amin. Ako ang laging nanguha dyan. At saka meron pa dun sa kabilang bahay. Talbos kayo dyan, talbos. Nasa tabi lang ng kalsada. Saka may peacock pa. Ang daming peacock oh. Ang papunta na dito. So may talbos pa doon sa unahan, mga migs. Ipakita ko din sa inyo kung saan din ako kumukuha ng iba pang talbos. Ayan yung isa pang talbos, mga migs. So ang dami pa. Sino may gustong kumain ng talbos? Ito nandito marami. Nakabihis na ako, nakabihis na ako. Hindi ko na pinakita sa inyo ang pagbihis ko kasi talagang basang-basa ako sa pawis. Hindi ko masabi. Grabe, tagaktak, tanggal ang mga sun cream. So, ganyanin muna natin yung buhok natin, mga migs, no? Kasi basa pa siya. So, ganyan muna. Lalabhan ko muna yung damit ko. Kasi talagang mapipigaan na siya. Mapipigaan siya sa basa.
Umalis na yung mga amo ko, so nagsusulo na naman ako dito. Mapipigaan na siya sa basa.